Ay, kuya, vlogger ka?
Ano lang yan, pang safety lang. <laughs>
Walang vlogger si kuya. Sabi siya, hindi sikat na ako.
Gusto mo bang ano, masama sa mga vlog, ganyan?
Ano lang, yung wala lang, yung pag nakachempo siguro ako. Bakit?
Ah, pag naka-check.
Wala.
Wala, sayang. May boyfriend ka na ba, ma'am?
Wala po.
Bakit wala?
Ayaw po ng lola ko eh. Natatakot po ako sa lola ko eh.
Ah, gano'n. Bale wala ka pang nagiging boyfriend?
<laughs> Wala po. TikTok lang po siguro.
Ah, nagtitik ah, nagsasayaw-sayaw ka, gano'n?
Hindi po, mag-scroll-scroll lang.
Hindi ka nagbi-video?
Hindi po talaga.
Paano ka sisikat?
Ayoko po bata.
<laughs>
Nag-aabang lang ako ng ano, si kuya nag-movie na vlogger.
Vlogger. <laughs> Malay mo may makapanood ng video natin, may magka-crush sa'yo.
Wala, hindi ako vlogger ka!
<laughs> Ayan camera, oh. Gusto mo makita yung ano ko, TikTok?
Hindi na kuya, ano TikTok ko kuya? Nanghiya ka kuya, nag-vlog ka nga.
<laughs>
Well, legit! Hello nga! Kuya, nag-vlog ka nga!
<laughs>
Grabe na eh! Seryoso ba?
Nakita mo naman, di ba?
Hello nga! Nag-libre sakay ka, kuya!
Oo.
Ang galing!
Ilang taon na po ba kayo?
twenty-two po.
Ano pong height niyo, ma'am?
five ten po.
Tangkad, hmm.
Ay, kuya, vlogger ka?
Bakit, ma'am?
Kuya, seryoso ba? Seryoso?
<laughs> Hindi, ano lang yan. <laughs>
Walang vlogger si kuya. Sabi siya, hindi sikat na ako.
Ano lang yan, pang safety lang. Ba't mahilig ka ba manood ng mga vlog?
Opo eh.
Eh, uso na mga vlogger ngayon, eh. Buong Pilipinas vlogger na, eh. <laughs>
Oo nga po. Sabi ko, shit, hindi sikat na ako. Vlogger si kuya.
<laughs> Ano bang mga pinapanood mo, ma'am, mga vlog? Mga ganito rin, mga nagmomotor?
Nakikita ko po sila sa ano, sa...
Kumbaga parang kusa sila lumalabas, eh, 'no?
Opo eh, sa F B. Mga movie.
<laughs>
Ano, matime ko na ako ng gano'n, no?
Eh, gusto mo bang ano, masama sa mga vlog, ganyan?
Ano lang, yung wala lang, yung pag nakachempo siguro ako, bakit?
Ah, pag naka-check.
Wala.
Wala, sayang. Malay mo naka-live tayo ngayon.
Uy! <laughs>
<laughs> Sayang. <laughs>
Vlogger ata si kuya eh.
Ano bang gusto mong ano, ma'am, kunwari sama ka sa vlog.
Kinakabahan ako eh, baka kasali ako ah.
Ha?
Baka kinakabahan ako, baka feel ko kasali talaga ako.
Hindi, ano lang, pang safety ko lang 'yan.
Buti kuya nagaganyan ko. Hindi, ano kuya eh, sobrang bihira ako makakita ng naka, nakaganyan sa, na nakamotor. Usually sasakyan eh.
Oo, tapos tas may mga mic pa 'no?
Oo.
Ah, 'pag marites.
Hindi na ako yung, ano yun, ano yun, kuya, ano yun?
Oo, yung, "Ha, oo, ha?"
Ha? Ha? Oo, kuya, oo.
<laughs> Kulang na lang sabihin mo manahimik ka na. <laughs>
<laughs> Kuya, dito ako nag-sorry ah.
Oo. May boyfriend ka na ba, ma'am?
Wala po.
Bakit wala?
Ayaw po ng lola ko eh.
Ah, akala ko.
Laking lola po ako eh.
<laughs>
Natatakot po ako sa lola ko eh.
Ah, gano'n. Bale wala ka pang nagiging boyfriend?
Wala po.
Eh, di maraming nanliligaw sa'yo, ma'am.
Wala po.
Imposible.
Wala po, kuya.
Baka ayaw mo lang aminin, ma'am.
Wala nga talaga, kuya.
<laughs>
Diyos ko, kahit umulan ata yung araw, wala talaga eh.
Yung nagcha-chat wala talaga?
Wala talaga, kuya.
Pero kung meron?
Ayoko.
<laughs> <laughs>
Ayoko.
Ano po bang pinagkakaabalahan niyo?
Basketball lang po.
Ah, bale practice, ganyan.
Opo, basketball.
Walang iba, kunwari pagkatapos ng practice, mayroon ka pang ibang, ah, M L, ganyan, ng mga game.
Wala po, hindi po talaga. TikTok lang po siguro.
Ah, nagtitik ah, nagsasayaw-sayaw ka, gano'n?
Hindi po, mag-scroll-scroll lang.
Ah, akala ko ano, nagpo-post ka.
Palipas oras. Wala, yun lang po talaga eh. Doon na po umikot yung mundo ko eh.
Akala ko naman, hindi ka nagbi-video o minsan lang.
Hindi po. Hindi po talaga.
Paano ka sisikat?
Ayoko po bata.
<laughs>
Diyos ko, nag-aabang lang ako ng ano, si Kuya na nag-uupit na vlogger.
Vlogger. <laughs> Gusto mo ba makita TikTok ko, ma'am?
Ay, sige kuya.
Kaso nakakahiya, eh.
Okay lang yan, kuya.
<laughs> Yung sa'yo sana gusto kong makita, ma'am, eh. Gusto kong mapanood yung laro mo. Malay mo, may makapanood ng video natin, may magka-crush sa'yo.
Wala, hindi ako vlogger ka!
<laughs>
Nag-overthink ako.
Hindi, ano ko nga lang yan. Pang ano ko lang yan, safety. Ano ba gusto mo sa lalaki?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Pag nalaman nilang single ka, ma'am, dami magchat-chat sa'yo nun.
Hindi ko alam eh.
Ay, camera, oh.
Hala, hello po.
<laughs>
Eh, yung post mo ba, kuya?
Gusto mo ba?
What?
<laughs> Gusto mo makita yung ano ko, TikTok?
Kuya, kuya, ano TikTok ko, kuya?
Leonard Official Vlog.
Nangya ka, kuya. Nag-vlog ka nga.
<laughs>
Well, legit! Hello nga! Kuya, nag-vlog ka nga!
<laughs>
Grabe na eh!
Kakaway ka na, ma'am. Sama ito sa vlog ko.
Hello! Hello po!
<laughs>
Hello! Seryoso ba?
Nakita mo naman, di ba?
Hello nga! Nag-libre sakay ka, kuya!
Ah.
Ang galing! Sabi ni eh.
Ayun naman mo, kaway ka na, oh. Shoutout mo.
Hello po!
Shoutout mo na yung ano mo, school mo.
Hello! Shout out sa lola ko dyan.
Pati yung ano, gusto mong lalaki.
Ay, wala, wala po.
<laughs> Linaw, ma'am, eh, no?
Bawal po sa lola ko. Oo nga. Sabi niya, yung itsura ng camera ni kuya, nakaharap dito eh.
<laughs>
Sabi ko talaga, we.
<laughs>
Kuya, kailan mo kayo ipopost? I-share ko yan agad.